Ito pala yung nag-viral na kanta ng ating kababayan na nasa Saudi, na si Melody in Saudi, na umabot lang naman ng eleven million views. Gusto mong malaman kung bakit? Tara, pakinggan natin kung bakit ito nag-viral na siguradong maraming makaka-relate dito.
Malapit na ang botohan, politician bisi-bisihan, klaseng mga dahilan, lumalabas ang kayabangan. Sa panahon ng kampanya, bumabait mga buwaya, bawat bahay kinukumusta, mga tao kinamayan pa, dala-dala ay baluta, pangako at plataporma, nagbibigay ng pag-asa, mga tao naniwala.
Kaya pala nag-viral ang video niya kasi bukod sa maganda ang boses ni Melody, may laman at patama talaga ang iniba niyang lyrics ng kantang Usok by Asin. Tinamaan ang mga politikong puro pangako, mabait lang tuwing kampanya, pero pagkatapos, wala na. Nakakatawa man pakinggan, pero ito ang realidad sa mundo.